For the truth, main ingredients, water, boiled water.
Bati ng daldal.
So, one cup. Baking soda, one teaspoon. Oh, one teaspoon. Uh, salt, original, one teaspoon. Then mix it very well, like that. Hintayin matunaw kung ano yung pinaglalagay sa kawali. Now, get your silver necklace like this. And then see it for the difference. Ay, totoo nga. Putang ina. Ang galing naman. Oh, be. May pagbabago, be. Oh. Kita mo, tani.
Ay, oo.
No. Ang galing. Be, ganito pala maglinis ng silver, be. Ang ganda. Oh, see the difference. Oh my God! It's very effective. Oh, okay. Kalahati muna, kalahati. Ayan. Oh, tapos tataas na natin, tataas na natin. Tignan natin kalahati. Oh my God, antipitit. Nanalo na. Huh. Okay. Lubog-lubog lang. Ayan, guys. Kaya kung ako sa inyo, maglinis na kayo ng silver nyo gamit ang baking soda and salt. In a boiled water, uh, foil, and then salt. Paki-effective, guys.
Bye-bye.
Bye. Ingat tayo, be. Yan. Oh, di ba? Di ba? Napaka-effective. Oh, kitang-kita mo yung difference. Kunin ko yung mask para maano. Ay. Oh, see? Makikita mo talaga. Kita mo yung nabuti na. Ito pala maglinis ng silver. Lubog-lubog. Lubog mo na lahat.
Chuk! And then, do it like this. Effective siya guys. Hindi ako nagbibiro. Napaka-effective niya. Uh, napanood ko lang din to sa TikTok and then ginaya ko siya. And then ganito na yung kinalabasan. Oh, diba? My God. For the first time. And then, oh my God. Hanguin mo sa kahirapan. Ayan. Ayan na yung resulta. Nawala na yung mga hadhad, dumi, uh, buni, et cetera, libag, saan man ang galing lupalop ng katawan. Charot. O, diba? Ayan. Oh, saan ka pa? Dito ka na. Hmm. Hmm. Namuti nga, no? Mas maputi na siya dito. Mas maputi to kanina eh. Ayun, mas maputi na siya dito. Ay. Mas maputi na siya dito. Ayun, oh. Ay, ay! Mainit pa nga. <laughs> Ay, mainit. Oh, diba guys? Galing ko talaga. And then, hugasan mo ba ba? Ayan. Yan muna. O, diba? Ganun lang maglinis. Bro. Ang galing-galing talaga. Gusto ko talaga mo eh. Okay, lubog ko na din tong isa.
Hindi to gaanong kita kasi uh, hindi pa siya gaanong madumi to. Bago lang kasi siya na nagamit and then napigtas yung sa may lock. Kaya iba yung dito na part. Ngayon, uh, hindi mo pa siya gaanong makita kung nagbago ba yung itsura. Pero lubog na lang natin lahat. Tapos halo-halo. Ayan. Hanggang bumalik ang kanyang dating kulay. O, diba? Kaya kung may mga silver kayo dyan, gamitin nyo na to dahil napaka-effectiveness. O, diba? Oh, yung peke, oh. Kitang-kita mo yung peke, hindi siya nagbago. Kasi dinugtong ko lang. Oh, tapos yung talagang silver, nagbago siya. Oh, see? Hindi na ata humulin yung isa. Oh, ito guys. Ito guys. Ayan. Ayan siya. Okay na. Okay na siya. Okay na siya guys. Brush ko pa ba? Huwag ko pa nga.